Dito naman po kay Alice Guo, ah, meron ba tayong clear idea kung nasaan po siya ngayon at ah, yung possibility na or likelihood na baka na kaya siyang ma- ma- mapabalik dito sa Pilipinas po?
Malaking possibility na ibabalik siya dito sa Pilipinas dahil naka-alerto na yung um, mga enforcement agencies ng ASEAN, especially Indonesia. Uh, base sa uh, testimony kahapon ni Commissioner Tansingco ng B I, uh, na alerto na nila yung enforcement agencies in Indonesia at nasa kasalukuyang nasa Jakarta siya.
Mm.
So by that uh, alone, mahirapan na uh, gumalaw si Alice Guo dahil ano eh, lumiliit na yung kanyang mundo eh. No? Uh, kahit na uh, lumipat pa siya o kung makakalipat man siya sa ibang lugar, maliliit at liliit yung kanyang mundo dahil itong mga ahensya naka-alerto na.
Sa pagkakaalam niyo, Senator, saan raw po ba yung ano, parang pinaka-final destination nitong grupo? 'Di ba nagkita-kita sila? Parang ganun yung unang version, pero apparently nakasakay pala sila sa isang ah, biyahe, no?
Yeah.
Sa isang bangka.
Yeah.
Ah, saan ba yung ano, plano nilang destinasyon?
Uh, hindi klaro kay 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 Sheila doon sa narration niya dahil uh, parang pagdating niya lang ng Indonesia, sabi niya nagkahiwalay-hiwalay sila doon. Uh, nakita ko yung siguro ang ang purpose ng hiwalay-hiwalay para hindi sila mahuli sabay-sabay, no?
Hmm.
Um, I think diba, may tendency na maghiwalay muna and then at one point magkaroon ng rendezvous. Uh, pero ang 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 basa ko sa kanila, gusto talaga nilang magtago, and ang ang point of taguan nila uh, supposedly uh, will be Singapore, no? Dahil um, uh, babalik sila ng Singapore raw, no? Sabi ni Sheila. Um, kung matatandaan natin na mara- may, may isang napakalaking money laundering case sa Singapore about a few years ago na napakadaming mga mayayaman na nagtago doon at uh, mga parang labing dalawa yata eh.
Mm.
Uh, ito yung mga money launderers na nagtago doon dahil ang financial system ng Singapore, even though sophisticated, mabilis mag, mag, magtayo ng mga korporasyon doon na ginagawang dummy. At uh, nagtago doon itong mga money launderers.
Ah.
Ang hinala ko, marami sila rin pera, itinago rin nila sa Singapore at doon rin sila balak magtago sa Singapore. Dahil uh, yun na nga, no, parang naging haven. In fact, malaking controversy yan sa Singapore na nagiging haven sila ng itong mga money launderers.
Mm, okay. Dito sa ano, kasi na pag nung nakausap po namin yung ano, yung P A O C, ang sinasabi ni P A O C spokesman na uh, Winston Casio, ang talagang ah, pinaka-mastermind daw po rito yung tatay o yung nagpakilalang tatay ni ah, Alice Guo. Ah, yun ba talaga yung lumalabas po? At ah, they have an idea kung nasaan siya para mapanagot?
Ang, Ang uh, huling nakita namin, lumipad siya sa China mga after the first hearing, mga end of July. At uh, pero base doon sa mga news reports at sa narration na rin ng, I think P A O C yata ang nag-narrate nito, na nagkita-kita sila sa Singapore, no? So definitely wala sila, wala yung tatay niya dito sa uh, Pilipinas. Uh, nasa somewhere else, no? Kung nagkita man, man sila sa Singapore. Ang mga kwentong nakukuha ko dito sa tatay na itong tatay raw ay once upon a time mayaman sa China. Uh, may negosyo siyang uh, uh, piggery at uh, nalugi yung negosyo niya na piggery. At uh, pumunta siya dito sa Pilipinas uh, magpatayo ng negosyo. At uh, dinala niya dito si Alice Guo. Uh, apparently, itong si Alice Guo is from the second family. Merong may first family itong tatay. At nung dinala niya dito si Alice Guo, uh, dahil bilingual si Alice Guo eh, no? Marunong mag-Tagalog, marunong mag- mag-Chinese, uh, nakilala nila itong mga POGO uh, operators. At uh, dito na nag-umpisa yung kanilang involvement sa POGO. Kaya makikita rin natin sa mga uh, flights nila, talagang lumaki yung yung activity ng kanilang flights dahil doon na nag-umpisa yung kanilang mga negosyo.
Kailan tong ano, tong kailan kailan tong sinasabi niyong na-involve sila sa POGO po?
Based sa mga nakita naming activities sa flights nila, mga around two thousand seventeen, two thousand eighteen, mga ganyan, around that time. At even doon sa pagpasok ng pera, actually ito yung ito yung magko-corroborate eh. Uh, dahil makikita natin doon sa reports na nakuha namin na yung pumapasok sa account nila, maliliit lang prior to two thousand seventeen, two thousand eighteen. Nung around two thousand seventeen, sumipa na to billions yung mga pumapasok sa uh, account nila. Uh, especially yung dalawang pinaka-business, uh, yung pinaka-primary business nila, no, yung Q J J Farms at Q J J Embroidery, talagang sumipa into billions. Kaya talaga, kaya makikita natin na it corroborates eh, kasi ito yung time na pumasok yung POGO. Ito yung time rin na nakilala nila itong mga POGO. So because nakilala nila, ito rin yung time na pumasok yung pera sa kanilang mga accounts para ipatayo yung POGO Hub sa Bamban.
So bale ito po yung ano, uh, so mukhang totoo na kinailangan yung property nila, yung malaking property nila sa Bamban para magtayo ng POGO Hub. Yun po yung pinaka-entry point.
Tama. Correct, correct. So I, I think uh, hindi pa klaro kung uh, uh, kung paano napunta si Alice Guo sa Bamban. Uh, pero uh, ang ang hinala ko diyan, dahil meron silang may farm may farm sila doon, uh, Once upon a time, nung nag-ooperate yung farm nila, may nakilala silang mga POGO operators at sabi nila, dito na lang kayo sa Bamban dahil mura yung lupa, marami pa makukuha. So si Alice Guo ngayon ang uh, ginawa nilang partner para mabuo itong uh, POGO Hub sa Bamban. Dahil of all places, sa Bamban pa ang napili. So diyan na nag-umpisa at nabuo nila itong uh, uh, Bamban POGO Hub. At ginamit nila si Alice Guo as their uh, as their conduit, kaya pumapasok sa kanya yung pera at siya yung nagdi-dispense ng pera para ipatayo yung POGO Hub sa Bamban.
So yun po ba na-establish na yung, di ba dati nung uh, during the early part ng mga discussions po natin, nakakaduda yung paano na ipasok yung ganong kalaking pera para makapagpatayo ng ganong kalaking POGO Hub. So malinaw na ba kung paano nangyari po yan?
Yes, malinaw na, um, Christian. Uh, dahil yung uh, financial information, hindi mo makikita kasi doon sa uh, annual financial statements na sinasubmit sa S E C eh. Kasi yun public document yun eh. Uh, pwede kang pumunta sa S E C, hingi mo, makukuha mo kaagad yun. Uh, nakita namin to doon sa kanilang financial transactions na pumapasok sa kanilang bank account at lumalabas. Uh, yun, ang may power lang yun ay Anti-Money Laundering Council. At yun naman yung information na ibinigay sa amin. At galing to sa mga bangko. Ba, dahil mahigpit yung anti, actually kahit na mahigpit yung anti-money laundering laws natin, nakalusot pa rin ito. No? At uh, very clear na ngayon kung paano pumasok yung pera.